Dumating ang babae sa kanyang bagong trabaho. Pumasok siya sa magarbong lobby, agad hinubad ang damit at naligo sa banyo. Pagkatapos, nagsuot siya ng singsing at hinintay ang kanyang boss. Si Inji siya, empleyado sa kumpanyang nag-aalok ng maikling kontratang kasal. Trabaho niya ang magpakasal sa iba't ibang lalaki at tumira sa kanila sandali. Matapos mamatay ang huling asawa, kinuha ni Inji ang bagong kliyente, si Jungwon. Sa oras na iyon, di alam ni Jungwon na naghihintay ang bagong asawa sa bahay. Madalas siyang insomniac, gumagala sa club, umiinom ng gamot at nawawala sa crowd. Nang gabing iyon, nakipag-dinner siya sa dating asawang si Seo Yeon. Muling nag-asawa si Seo Yeon pero hindi pa rin makausad si Jungwon. Inayos ni Seo Yeon ang isang taong kontratang kasal at niloko siyang pirmahan ito. Nagmakaawa si Jungwon na magkabalikan sila, pero walang emosyon na sinabi ni Seo Yeon na mag-enjoy na lang siya sa bagong kasal o wag na siyang makita pa. Bigla siyang tinawagan ng asawa niya at agad umalis. Galit na sinundan siya ni Jungwon at nakitang umuwi kasama ang asawa. Naglakad siya pabalik-balik, naiinis, at nakita ang hikaw na bigay niya kay Seo Yeon na basta na lang itinapon sa kotse. Patuloy siyang tumatawag, pero abala si Seo Yeon sa pakikipaglandian sa kanyang binatang asawa. Masaya siya kaya hindi na pinansin ang mga tawag ng dating asawa. Galit na galit, sinira ni Jungwon ang bintana ng kotse niya. Agad siyang dinala sa presinto. Ayaw niyang magsalita at di sumasagot sa tawag ang may-ari ng kotse. Hindi alam ng mga pulis ang gagawin. Maya-maya, dumating si Inji sa istasyon, nagpakilalang asawa ni Jungwon. Sinabi niya sa pulis na kilala raw ng may-ari ng kotse si Jungwon at pinayagang kumuha ng gamit doon. Pagkatapos, inilabas niya ang naguguluhang si Jungwon sa istasyon. Hindi alam ni Jungwon paano haharapin ang estranghera na nagpakilalang asawa niya. Sinabihan siya ni Inji na basahin ang handbook ng kasal, tapos diretso natulog sa itaas. Nang gabing iyon, nakarinig si Jungwon ng kakaibang ingay mula sa sala habang antok na antok. Pumunta siya para tingnan at nakita ang nanay niya na nagpapakasiba sa tira-tira. Bigla itong kumuha ng kutsilyo, sinubukang patayin ang tatay niya. Nagising si Jungwon mula sa bangungot. Narinig niya ang boses ni Inji sa sala. May inihanda siyang malaking almusal, pero inisnab ito ni Jungwon at malamig na umalis. Kalmado si Inji hanggang tumawag ang kaibigan niya. Nakita raw nito si Yim Tae-song, yung lalaking dating sumusunod kay Inji sa kalye. Dapat nasa mental hospital siya pero nakalaya kahit papaano. Kinabahan si Inji, pero pagdating ng gabi walang emosyon na naman ang mukha niya. Pumunta si Jungwon sa studio ni Seo Yeon para mag-sorry sa pagbasag ng kotse niya kagabi. Ipinakita ni Seo Yeon ang hikaw. Sabi niya kahon lang daw ang ibinato niya sa kotse. Si Jungwon, parang estudyante lang, lubos na nasa awa ni Seo Yeon. Sinubukan niyang ligawan ulit si Seo Yeon, pero itinulak siya nito palayo. Sinabi pa niyang sana patay na ito at malamig na umalis. Galit na galit si Jungwon at nagmaneho ng mabilis. Tinawag siya ni Inji para kumain, kaya inilabas niya ang galit sa kanya.
Lumapit siya at nagtanong kung pwede silang magkaroon ng relasyon. Si In-ji, kalmado pa rin, sinabing okay lang kung pareho silang pumayag. Nainip si Jungwon, kaya pumunta sa kwarto para matulog. Maya-maya'y nagising siya sa ingay mula sa sala. Nanonood si In-ji ng football ng malakas, kahit alam niyang kailangan niya ng gamot. Niyaya niya itong manood at bumaba para kumuha ng beer. Sumunod si Jungwon pero natakot sa chandelier, di nagtagal sinabihan si In-ji na umalis. Pagkatapos ay binasag niya ang bote ng beer sa chandelier. Nakatayo lang si In-ji, nagulat sa nangyari. Habang naglilinis si Jungwon, biglang bumagsak ang chandelier. Iniligtas siya ni In-ji pero siya mismo ang nasaktan. Isinugod ni Jungwon si In-ji sa ospital, may guilt, pero tinatakpan ng sisi. Pinagalitan niya ito sa pagsugal ng buhay para sa taong kilala lang ng dalawang araw. Binalewala ni In-ji. Sabi niya masisira ang karir niya kung mabiyuda agad. Maya-maya, kumain sila ng burger ng magkasama. Pareho silang nag-alis ng kamatis, nagpalapit sa isa't isa. Tinanong ni Jungwon at nalaman na siya ang ikalimang asawa ni In-ji. Tinanong naman ni In-ji kung bakit ayaw ni Jungwon sa chandelier. Hindi sumagot si Jungwon at umalis. Nang gabing iyon, nanaginip siya ng ama niyang sinasaktan ang kanyang ina malapit sa chandelier. Maaga siyang nagising at pumunta sa studio. Sinabi niya sa boss ang tungkol sa ex-wife na pinilit siyang mag-sign ng one-year marriage. Pagkatapos ng kontrata, magsisimula raw silang muli. Nabigla ang boss at tinawag itong kabaliwan. Samantala, nag-iisa si In-ji sa bahay, gumagala-gala. Nakakita siya ng maraming gamot sa banyo at malaking maleta sa aparador. Sa supermarket, pakiramdam niya may sumusunod sa kanya. Pag-uwi, may nakita siyang kakaibang lalaki nakaharap sa pader. Nang umalis ang kotse niya, humarap ang lalaki. Si Yim Tae-sung pala yon. Katatapos lang ng gynecological check-up ni Seo Yeon. Sinabi ng doktor na may pamamaga at dapat tanggalin ang I U D. Nabalitaan niyang muntik matamaan si Jungwon ng nahulog na ilaw. Nagkunwari siyang walang pakialam, hinintay na lang siyang tumawag. Nang gabing iyon, nalasing si Jungwon sa bar. Hindi niya napigilan ang pag-text kay Seo Yeon. Nang makita ang mensaheng namimiss siya, ngumiti agad si Seo Yeon. Ngunit nang mabasa niya ang mensahe nitong humihingi ng tawad kay In-ji, nagdilim ang kanyang mukha. Dahil di sumagot si Seo Yeon, umuwi si Jungwon at nakausap si In-ji na nanonood ng T V sa sala. Tinanong niya kung bakit pinili nito ang ganitong trabaho. Ikinuwento ni In-ji ang kanyang karanasan. Limang taon na ang nakalipas, may mapagmahal siyang nobyo. Bago ang kasal, inilantad ng ina ni In-ji na scammer at bisexual ito. May video pa ng lalaki kasama ibang lalaki. Nahiya ang nobyo at umalis ng walang paalam. Labis na nalungkot si In-ji. Tatlong araw na lang bago ang kasal, pero kailangan niyang kanselahin lahat mag-isa. Itinapon niya ang singsing sa banyo, pero may babaeng kumuha at ibinalik sa kanya. Ang babaeng iyon si Lee Sun, pinuno ng bagong ahensya ng kasal. Ang kumpanya niya ay kumuha ng tao para sa maikling kasal. Nagpapalit sila ng asawa taon-taon at maganda ang kita. Galit pa rin sa nobyo, bigla na lang tinanggap ni In-ji ang trabaho.
Ang unang kliyente niya ay isang lalaking may karamdamang walang lunas. Pagkatapos ng kasal, natuklasan ni In-ji na magaling siya sa gawaing ito. Pagkatapos, tinanong ni In-ji si Jeong-won kung bakit galit na galit siya sa lampara. Ikinuwento ni Jeong-won ang kanyang karanasan. Mainitin ang ulo ng kanyang ama at nagdusa ang kanyang ina sa tahanan hanggang sa magkaroon ng sakit sa pag-iisip. Para maiwasan ang chismis, ikinulong siya ng ama na lalong nagpalala ng kanyang pagtulog-tulog. Para bantayan siya, naglagay ang ama ng kamera sa lampara. Si Jeong-won, nag-aalala na baka masaktan ng ina habang naglalakad-lakad, sinundan siya gabi-gabi. Matapos ikwento ito, nakatulog siya sa sofa. Nilinis ni In-ji ang sugat sa noo niya at nag-iwan ng maliit na laruan sa tabi. Pagtapos nito, tumawag si Seo-yeon. Ang pangalan ni Jeong-won sa telepono niya ay asawa pa rin. Sumagot si In-ji, sinabi na natutulog si Jeong-won. Kakatanggap lang ni Seo-yeon ng tawag mula sa ospital tungkol sa amang may malubhang karamdaman, ngunit stable na. Tinanong niya kung maraming gamot ang ininom ni Jeong-won para makatulog. Sumagot si In-ji na nakatulog siya ng natural, walang gamot. Nang marinig ito, naging hindi mapakali si Seo-yeon. Nag-alala siyang baka umasa si Jeong-won kay In-ji. Natulog ng tuloy-tuloy si Jeong-won hanggang umaga. Agad sinabi ni In-ji ang sabi ni Seo-yeon nang walang pagbabago. Pagkatapos, sumama siya kay Jeong-won sa ospital. Nakitang komatos ang ama, tahimik na kumuha ng unan si Jeong-won. Nakita ito ni In-ji, nilock ang pinto, sinabing tutulong sa krimen. Pero gusto lang ni Jeong-won ilagay ang unan sa ulo ng ama. Pagkatapos, sabay silang kumain. Nagtataka si Jeong-won bakit may manika sa tabi niya. Ipinaliwanag ni In-ji na may baby powder sa loob nito. Dahil dito, makakatulog siya ng maayos kahit saan. Kakaiba, gumana rin ito para kay Jeong-won. Gumaling si Jeong-won pero nag-alala si Seo-yeon sa plano niya. Kapag sila'y muling nag-asawa, lubos na makokontrol niya ito. Ngunit ang presensya ni In-ji ang sumira sa kanyang plano. Dinalaw niya ito at pinagmasdan ng mabuti ang espesyal na babae. Kagulat-gulat, pareho pala silang nag-aral sa iisang paaralan noon. Alam ni In-ji na may senior na nagpakamatay para makatakas kay Seo-yeon. Gayunpaman, hindi masyadong nagsalita si Seo-yeon. May bahagyang tensyon sa pagitan ng dalawang babae. Pagkatapos nilang maghiwalay, nagmadali si In-ji na makipagkita sa assistant. Bukod sa partner services, nakakahanap din ng nawawala ang assistant niya. Nalaman niyang nasa Budapest, kamakailan ang tumakas na nobyo ni In-ji. Nakaramdam ng pag-aalinlangan si In-ji. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi niya ito mabitawan. Ganun din, di mabitawan ni Seo-yeon ang kanyang ex. Pinadala niya kay Jeong-won larawan ng record na naiwan. Sa tabi nito, may ultrasound photo ng nawalang anak nila. Dahil dito, bumalik si Jeong-won sa sleeping pills. Nakita ito ni In-gi, pero tahimik lang siyang umalis. Kinabukasan, sinamahan niya si In-gi sa ospital. Sa elevator, yumuko si Jeong-won, hirap huminga. Sa kritikal na sandali, tinulungan siya ulit ni In-gi. Bilang ganti, tumulong siya kay In-gi sa ospital.
Pero nasaktan si Seo Yeon sa kanyang malamig na ugali. Pauwi, ipinaalala ni In-gi ang kasunduan nilang kasal. Napansin ni Jeong-won na di na siya galit kay In-gi. Hiningi niya sa boss na maging officiant ng kasal. Habang kumukuha ng record kay Seo Yeon, sinabi niya ang tungkol sa kanyang planong kasal. Dahil dito, labis na nagselos si Seo Yeon. Ginamit niya ang ultrasound photo sa record para mairita siya. Pero binigyan na ni Jeong-won ng pagkakataon si Seo Yeon. Hanggat tutol siya, hindi niya itutuloy ang kasal. Ayaw ni Seo Yeon maging pasibo, kaya hindi niya pinansin ang mensahe. Sa harap ng boss, ang dalawang walang emosyong partner ay nagsagawa ng seremonya. Ito ay isang kontratang kasal na tatagal ng isang taon. Pagkalipas ng isang taon, maaari lang itong i-renew kung pareho silang pumayag. Sa huli, pinirmahan nila ang kanilang mga pangalan sa kontrata. Ayon sa kontrata, magkasama sila sa isang silid. Madalas magkaroon ng bangungot si Jeong-won, pero dahil kay In-gi, nakatulog siya ng mahimbing. Kinabukasan, nag-text si Seo Yeon kay Jeong-won ng happy marriage at tinawag siyang asawa. Samantala, kinuna ni In-gi ang lahat ng gamot sa bahay at ipinasuri sa iba. Hinala niya na hindi tugma ang mga tabletas sa mga label at baka tinampuhan ni Seo Yeon. Maya-maya, dumating ang chandelier na inorder ni Seo Yeon para kay Jeong-won. Dumating siya kasama ang mga manggagawa at nag-aya ng hapunan kasama ang dalawang mag-asawa. Pumayag si In-gi at nagplanong mag-host sa kanila sa bahay. Sa araw ng hapunan, pumasok si Seo Yeon sa kwarto ng walang pahintulot. Nakita niya ang dalawang kama at manika na inihanda ni In-gi malapit sa kama. Pagkaalis ng mag-asawa, tumulong si Jeong-won sa paghuhugas ng pinggan ni In-gi. Pinag-usapan nila ang nakaraan kasama ang panahon ni In-gi bilang dance teacher. Kaya niyaya siya ni Jeong-won na sumayaw. Habang papalapit sila, hindi na niya napigilan at hinalikan siya. Ngunit galit na galit si Seo Yeon. May nakatagong kamera siya sa chandelier at nakita niya ang lahat. Pagkatapos ng halik, parehong hindi mapakali sina In-gi at Jeong-won. Kinabukasan, natanggap ni In-gi ang resulta ng investigasyon. Normal lang pala ang pills, kaya gumaan ang loob niya. Tahimik siyang tumingin sa bagong chandelier. Di alam na pinapanood siya ni Seo Yeon sa kamera. Maya-maya, natagpuan ni In-gi ang baril na nakatago sa kahon sa study. Naalala niyang sinundan siya ni Yim Tae-sung kamakailan at may naisip na plano. Sa kabilang dako, di mapalagay si Jeong-won matapos ang halik. Nang lumipat si In-gi, sa wakas ay nakatulog siya ng mahimbing. Nagsimula siyang mag-isip kung gusto niya ba ito. Para malaman ang damdamin, inaya niya si In-gi na kumain. Habang nakikipagkita si In-gi sa asawa ni Seo Yeon, inamin ni Yoon Ji-woo ang kanilang ugnayan. Gusto niyang manatili kay Seo Yeon at nakita si Jeong-won bilang hadlang. Hindi agad sumagot si In-gi sa kanya. Sa halip, pinili niyang kumain muna kasama si Jeong-won. Sinadya niyang kumain sa harap ng hospital bed ng ama ni Jeong-won. Gusto niyang tulungan si Jeong-won na ilabas ang galit nito. Si Jeong-won, na galit sa ama, ay masayang ngumiti. Nang pag-usapan niya ang nakaraan ng kanyang ina, hinawakan ni In-gi ang kamay niya para aliwin siya. Nagbiro pa siya na siya na ang papatay sa ama ni Jeong-won kung tutulungan siya nitong patayin ang kanyang ina. Nabigla si Jeong-won, napalunok ng malakas at hindi nakapagsalita. Pagkatapos noon, mas naging parang tunay na mag-asawa ang dalawa.
Kinansela ni Jeong-won ang hapunan nila ni Seo Yeon para manood ng pelikula kasama si In-gi. Dahil iilan na lang ang pelikulang natitira, pinilit niyang manood ng horror kahit ayaw niya nito. Naisip ni In-gi na ang cute niya, nanginginig sa takot. Samantala, hindi makontak ni Seo Yeon si Jeong-won, kaya galit na galit siya. Parang nararamdaman niyang nawawalan na siya ng kontrol sa kanya. Pagkatapos ng pelikula, naglakad ng magkasama sina In-gi at Jeong-won. Hindi niya napigilan ang sarili at sinabing gusto niyang makipagtalik sa kanya. Magulo ang isip niya. Hindi niya alam kung gusto niya si In-gi o gusto lang niyang makasama ang babae. Nang gabing iyon, hindi makatulog ang dalawa. Sa pagkakataong ito, hindi pinansin ni Jeong-won ang tawag ni Seo Yeon. Kinabukasan, dumalo sina Seo Yeon at In-ji sa isang event. Nang insulto si Seo Yeon kay In-ji at sadyang binangga ang kotse nito. Habang nagmamaneho, inamin ni Seo Yeon na siya ang pumili kay In-ji. Sinabi niya kay In-ji na pasayahin si Jeong-won sa loob ng isang taon. Pagkatapos, aalisin niya lahat at parurusahan si Jeong-won ng todo. Ang mga salita ni Seo Yeon ay nagbigay ng bangungot kay In-ji. Nagising siya, pumunta sa sala at naalala ang sinabi ni Seo Yeon. Nagsimula siyang maghinala na may mga kamera si Seo Yeon. Halo-halong emosyon ang nanaig sa kanya. Pagbalik niya sa kwarto, gising na si Jeong-won. Doon siya gumawa ng isang nakakalokang desisyon. Matapos ang madamdaming gabi, nanaginip si In-ji. Ngayon, nanatili si Jeong-won sa tabi niya para aliwin siya. Nag-message ulit ang kaibigan, nakita raw niya si Yim Tae-sung. Nagkataong nakita ni Jeong-won ang mensahe. Nang magising si In-ji, malumanay niyang tinanong kung sino si Yim Tae-sung. Sabi ni In-ji, creepy stalker daw ito. Gustong tumulong si Jeong-won, pero pinaalalahanan siya ni In-ji na sundin ang kontrata at huwag makialam sa pribadong buhay nito. Kinabukasan, hiniling ni In-ji sa kaibigan na alamin kung paano nakuha ni Seo Yeon ang gamot. May nakita siyang kakaibang pills na nakadikit sa likod ng ultrasound photo. Samantala, hinarap at ininsulto ni Yim Tae-sung si Seo Yeon. Binalaan niya itong lumayo kay In-ji o papatayin niya ito. Matapos siyang bantaan, galit na umalis si Yim. Takot na takot, tinawagan ni Seo Yeon ang kaibigan para sunduin siya. Sa biyahe, nakaramdam siya ng matinding sakit ng tiyan. Nagdulot pala ng impeksyon ng I U D, kaya tinanggal ang isang obaryo niya. Walang emosyon, sinabi niya kay Jeong-won na wala siyang pakialam kung makakaanak pa siya. Nang makitang nag-aalinlangan si Jeong-won, tinanong niya kung gusto pa nito ng anak. Nanatiling tahimik si Jeong-won. Ilang taon na ang nakalipas nang buntis si Seo Yeon, na aksidente siya sa kotse at isinugod sa ospital. Sinabi ni Jeong-won sa mga doktor na unahin ang pagsagip sa sanggol. Nalaman ito ni Seo Yeon. Lumabas si Jeong-won ng ospital at nakita si Yim Tae-sung na naglalakad-lakad sa labas ng bahay niya. Pinapasok niya ito, nag-alok ng pera para iwanan si In-ji. Tinawanan lang ito ni Yim Tae-sung. Inihayag na alam niyang pinatay ni Jeong-won ang sarili niyang ina. Galit na hinawakan ni Jeong-won ang lalamunan niya, pero sa huli pinakawalan din. Pagkatapos, niyakap ni In-ji si Jeong-won, nagpasalamat sa tahimik niyang pagtulong.
Ibinahagi ni Jeong-won ang kanyang masakit na nakaraan. Naniwala siyang ang pagkakaroon ng anak ay makakalaya sa kanya sa madilim na alaala ng pagiging anak. Ngunit ayaw ni Seo Yeon ng mga bata. Inamin niyang nakita niya ang dating asawa na sinadyang magpabangga habang buntis. Mula noon, natakot siya rito at gustong tumakas. Kaya pinili niya ang bata noong emergency. Lihim pa niyang ninais na mamatay na si Seo Yeon. Naunawaan ni In-ji ang kanyang sakit dahil pinagdusahan din siya ni Yim Tae-sung ng matagal. Apat na taon ang nakalipas, pinatay ni Yim Tae-sung ang isang gwardiya sa harap niya, binali ang leeg. Idineklara niya si In-ji bilang kanyang ari-arian, binabalaan ang lahat na lumayo. Nalaman ni Seo Yeon ang tungkol kay Yim Tae-sung mula sa amo ni In-ji. Hindi rin kayang harapin ng amo ang baliw na lalaking iyon. Nalungkot, napadpad si Seo Yeon sa silid ng ama ni Jeong-won at nakitang hindi na humihinga. Hindi nagtagal, ginanap ang libing ng ama ni Jeong-won. Ginamit ni Seo Yeon ang pagkakataon para magsuot ng panluksa. Kamakailan, natakot siya na baka maakit ni In-ji si Jeong-won. Kaya tumigil siya sa pagiging mailap at sinubukang bigyang lugod ito. Ngunit ayaw ni Jeong-won na manatili sa kanya. Ayon sa kontrata, hindi makaka-attend si In-ji bilang asawa ni Jeong-won. Nakasalubong niya si Seo Yeon sa banyo. Nang maisip na nag-iisa si Jeong-won, nagalit ng husto si In-ji. Sinisi niya si Seo Yeon sa mga aksidente sa pagbubuntis para magilty si Jeong-won. Sabi niya, di daw karapat-dapat si Seo Yeon kay Jeong-won. Mukhang may alam siyang lihim ni Seo Yeon at binantaan siya. Nagalit si Seo Yeon at umalis sa burol. Maya-maya, sinira ni In-ji ang kontrata at nagsuot ng panluksa na natili sa tabi ni Jeong-won bilang asawa. Masaya si Jeong-won. Dinala niya si In-ji sa biyahe, sine, at pamimili. Parang bagong kasal sila. Sa sandaling iyon, lubos na nahulog ang loob ni Jeong-won kay In-ji. Kahit tapos na ang kontrata, ayaw niyang umalis ito. Kinabukasan, dumating si Seo Yeon at asawa, sinabi magdiborsyo. Sinabi rin na didiborsyo niya si Yoon Ji-woo. Nadama ni Seo Yeon na nawala kontrol kay Jeong-hwan. Nang kontrolin siya ulit, naging balisa si Jeong-hwan. Kinuha pills sa likod ng ultrasound, pero nag-alinlangan. Nakita ni Seo Yeon, pinilit uminom ng pills si Jeong-hwan. Utos niya, putulin ugnayan kay In-ji, bumalik dati. Pero sumigaw at tumanggi si Jeong-hwan. Hindi tanggap ni Seo Yeon ang pagbabago, nahilo siya. Tinawag si Yoon Ji-woo, narinig na nasa bahay si In-ji. Nagmadaling umuwi siya agad. Sa kabilang dako, tinanong ni In-ji ang sikreto ni Seo Yeon. Binuhusan ng alak, hint na malapit sa study ang banyo. Naintindihan agad ni In-ji, pumunta sa study at nalaman na si Seo Yeon pala ang nag-espiya sa bahay ni Jeong-hwan. Sa screen, nakita niyang maingat na naghahanda ng hapunan si Jeong-hwan para sa kanya. Namula ang kanyang mga mata sa damdamin. Nang gabing iyon, ginamit niya ang telepono ni Jeong-hwan para i-text si Seo Yeon, humihingi ng pills. Nang malaman ni Seo Yeon na umiinom na naman ng pills si Jeong-hwan, napangiti siya. Pero pagdating sa meeting place, si In-ji pala ang naghihintay sa kanya.
Sinabi ni Inji na di niya iiwan si Jeong-hwan at binalaan si Seo Yeon na tigilan na siya. Inihayag niya na alam niyang nagbebenta ng droga si Seo Yeon. Kumuha pa si Seo Yeon ng mga adik para magtrabaho sa construction site niya. Binalaan siya ni Inji na wag nang kontrolin si Jeong-hwan, painom ng pills o bantayan. Nagalit si Seo Yeon at nakipag-away kay Inji. Pero wala siyang laban kay Inji na marunong ng judo. Umupo si Seo Yeon sa sahig, umiiyak, sinisigaw na wag makialam si Inji sa buhay nila ni Jeong-hwan. Pagod na pagod, umuwi si Inji at niyakap ng mahigpit si Jeong-hwan. Kumain sila ng burger ng magkasama. Ikinwento ni Jeong-hwan kung gaano niya ito na-miss. Mainit ang tugon ni Inji at sila'y naghalikan. Hindi nagtagal, muling binisita ni Yim Tae-sung si Jeong-hwan. Sabi niya, kung di niya makuha si Inji, mamamatay silang dalawa. Nang marinig ito, labis na nag-alala si Jeong-hwan sa kaligtasan ni Inji. Tinawagan niya ito at nalaman na nasa dating bahay nito. Nagmadali siyang pumunta roon. Samantala, nauna si Yim Tae-sung sa pinto ni Inji. Ilang beses niyang sinubukang buksan ang pinto, ngunit bigo. Bigla, bumukas ang pinto at siya'y sinaksak. Ang umatake ay ang nobyo ni Inji, na matagal nang nawawala. Pag-akyat ni Inji, nakita niya ang dugo sa sahig at pader at bukas na pinto. Maingat siyang pumasok sa bahay. May dugo ang kutsilyo sa mesa. Maya-maya pa'y dumating na si Jeong-hwan. Kumilos si Inji nang malamig at lumayo kay Jeong-hwan. Pero nakita ni Jeong-hwan ang tunay niyang nararamdaman. Alam niyang gusto rin siya nito, pero sadyang itinulak siya palayo. Hindi sumagot si Inji at pinilit si Jeong-hwan umalis. Kanina, nagtalo ang nobyo at si Yim Tae-sung. Limang taon na, nagpadala si Yim Tae-sung ng video ng nobyo na bisexual sa ina ni Inji. Dahil dito, inilantad siya ng ina at pinigil ang kasal. Nang umalis ang nobyo, pumunta si Yim Tae-sung sa botika. Hinubad niya ang pantalon para linisin ang sugat sa binti. Natakot ang babaeng doktor at gustong tumawag ng pulis. Galit, pinasyang harapin muna ni Yim Tae-sung ang doktor. Maya-maya, bumalik si Inji sa bahay ni Jeong-hwan. Nagkunwaring galit si Jeong-hwan at dumiretso sa kwarto ng tahimik. Inakala niyang susunod si Inji pero nag-alinlangan at nanatili sa guest room. Magdamag na nakaupo si Jeong-hwan, nakatitig sa bakanteng kama ni Inji. Sa galit, itinapon pa niya sa sahig ang laruan nito. Kinabukasan, tahimik na umalis si Inji. Lalo pang nagalit si Jeong-hwan at nagreklamo sa amo. Sabi niya, limang taon hinintay ni Inji ang nobyo sa bahay nila. Gusto niyang mag-move on ito pero di niya mabitawan ang nakaraan. Pagkatapos niyang magsalita, nag-text si Inji para humingi ng tawad. Halos nawala ang galit niya. Para kay Inji, pinaglagay niya ng kamera sa bahay ang kasambahay. Inilabas din niya ang nakatagong baril kung sakaling kailanganin. Samantala, naghahapunan si Inji kasama ang kaibigan niya. Sinabi niyang malapit nang matapos ang kontrata nila ni Jeong-hwan. Napansin agad ng kaibigan na talagang gusto niya si Jeong-hwan. Uminom si Inji para lunurin ang kanyang damdamin.
Habang si Jeong-won ay naghahanda ng pagkain sa bahay. Pero dumating si Seoyeon nang walang paalam. Ipinaliwanag niya bakit pinili si In-ji para kay Jeong-won. Ilang taon na ang nakalipas, pumanaw ang ina ni Jeong-won. Sa araw ding iyon, inilibing ang kaibigan ni In-ji. Nagkita sila sa sementeryo at sumakay sa parehong bus. Kinuha ni Jeong-won ang graduation gown para sa litrato. Si In-ji ay isa sa mga estudyanteng tumutulong doon. Nakita niyang sira ang tsinelas ni Jeong-won at binigyan siya. Si Seoyeon, na dumaan, ay nagselos sa nakita. Pinilit niya si Jeong-won na isuot ang dala niyang sapatos. Mula noon, kinamuhian ni Seoyeon si In-ji. Gusto na ni Seoyeon tapusin ang pekeng kasal at kunin si Jeong-won. Umalis siya pagkatapos sabihin iyon. Ngunit wala nang damdamin si Jeong-won para sa kanya. Nag-aalala siya kung babalik si In-ji sa nobyo nito. Inisip din ni In-ji kung magkakabalikan sila ni Seoyeon. Bigla silang hindi alam paano haharapin ang isa't isa. Kinabukasan, hiniling ng nobyo ni In-ji na magkita sila. Sinisi niya si In-ji sa pagsira ng kanyang buhay. Sabi niya, di kailangan ng kasal ang tunay na pag-ibig. Pagkatapos, humingi siya ng tawad kay In-ji. Inamin niyang dapat tinuldukan niya ito ng maaga. Pagkalipas ng limang taon, natapos na rin sa wakas. Sumakay si In-ji ng bus pabalik kay Jeong-won. Pagbaba niya, nakita niya si Jeong-won na naghihintay. Sa sandaling iyon, naluha siya sa emosyon. Akala ni Jeong-won malungkot siya, pero masaya pala. Unti-unti nang nawawala ang hadlang sa pagitan nila. Tinanggap ni In-ji ang imbitasyon sa studio ni Jeong-won. Sa parking lot, nakasalubong niya si Yim Tae-sung. Binugbog siya ni Jeong-won para ipagtanggol si In-ji. Dahil sa seryosong pangyayari, nagbitiw si In-ji sa trabaho. Samantala, mas malala pang balita ang natanggap ni Jeong-won. May natagpuang kamera sa chandelier na padala ni Seoyeon. Galit na pumunta siya sa bahay ng dating asawa, ngunit wala roon si Seoyeon. Si Yoon Ji-woo ang nagbukas ng pinto. Nakita niya ang surveillance footage sa computer nito. May mga clip ni In-ji na lihim na umiiyak para sa kanya. Umuwi si Jeong-won, wasak ang puso. Naalala niya ang ina na nagtangkang magpakamatay dahil sa pagmamanman. Hindi na makatali ang mga kamay niyang sugatan. Kaya tinulungan siya ni Jeong-won. Mula noon, namuhay siya ng may guilt. Biglang dumating si Seoyeon para magpaliwanag. Gusto niyang tiyakin na kahit kasama si In-ji, sa kanya pa rin ang puso ni Jeong-won. Doon lang niya muling matatanggap si Jeong-won. Nung buntis si Seoyeon, naihi siya sa sarili dahil di mapigilan. Hindi niya matanggap ang itsura niya habang buntis. Pero excited si Jeong-won sa baby, di napansin ang lungkot niya. Hindi sinabi ni Seoyeon ang nararamdaman niya kay Jeong-won. Sa halip, tumawid siya sa busy na kalsada at nabangga. Nagalit si Jeong-won kay Seoyeon sa kanyang kapabayaan. Sa operasyon, sinabi niya sa doktor na unahin ang bata. Kaya nagpa-I U D si Seoyeon para di mabuntis ulit. Para kay Seoyeon, pareho silang mamamatay tao ni Jeong-won. Pinatay niya ang sariling anak at tinulungan ni Jeong-won ang ina na magpakamatay. Iminungkahi ni Seoyeon na magkasama sila at magbayad sala. Ngunit iniwan ni Jeong-won ang baliw na babae at naglakad mag-isa.
Sa oras na iyon, natagpuan siya ni In-gi at muling sinagip. Pumunta sila sa isang liblib na hotel. Kasama si In-gi, gumaan ang pakiramdam ni Jungwon. Hinalikan at niyakap niya ito, nakangiti. Nang gabi, sinabi niyang nakilala niya ito sa presinto bilang tumulong sa graduation. Ngayon gusto niya talaga ito at nais makasama habang buhay. Nang marinig ito, humingi agad ng diborsyo si In-gi. Kontrata lang ang kasal nila, hindi dapat may damdamin. Kahit anong pakiusap, iginiit ni In-gi na tapusin na. Sa mga sumunod na araw, bigla na lang nawala si In-gi. Naghanap si Jungwon sa lahat ng dako pero wala. Samantala, nagpanggap na technician si Yim Tae-sung para kunin ang maleta ni In-gi. Sayang nga lang, may double lock ang maleta at di niya mabuksan. Tinawagan niya si In-gi, binantaan kung gusto niyang ma-expose ang kasal o mamatay si Jungwon. Galit na sinabi ni In-gi na tapos na ang kontrata nila ni Jungwon. Para di masaktan si Jungwon, pumayag siyang makipagkita sa kanya. Nagkita sila sa isang bakanteng bukid. Bago ang pulong, nag-text si Yim Tae-sung kay Jungwon, inanyayahan din siya. Bago dumating si Jungwon, pinilit ni Yim Tae-sung si In-gi na buksan ang maleta. Nilagay niya ang password pero ayaw bumukas ng maleta. Napagtanto ni In-gi na kay Jungwon pala ang maleta, hindi sa kanya. Naramdaman ni Yim Tae-sung na naloko siya at nagalit kay In-gi. Sawang-sawa na si In-gi, sinabing handa siyang mamatay kasama niya. Pero naglabas siya ng kutsilyo, sasabihin muna raw kay Jungwon. Hinusgahang may sakit sa isip, kahit pumatay, sa ospital lang daw siya ipapadala. Sa sandaling iyon, dumating si Jungwon. Nakipaglaban siya kay Yim Tae-sung. Para protektahan si Jungwon, kumuha si In-gi ng baril at tinakot si Yim Tae-sung. Binalak niyang patayin si Yim Tae-sung at sarili dahil pagod na siya sa buhay. Si Yim Tae-sung, dala ang maleta, sumakay ng kayak. Sa gitna ng tubig, bigla na lang tumigil ang kayak. Sa dilim, may lumapit ng tahimik at sinaksak si Yim Tae-sung. Ang pumatay ay asawa ni Seo Yeon na magaling sa fencing. Si Yoon Ji-woo, security officer, ay inutusan ng boss na patayin si Yim Tae-sung. Pagkapatay kay Yim Tae-sung, umamin si Yoon Ji-woo kay Seo Yeon. Ilang taon na ang nakalipas, brutal na pinatay ni Yim Tae-sung ang kasamahan, pero natakot siya kaya tumakbo palayo. Mula noon, pinagmumultuhan siya ng pangyayaring iyon. Sinabi niya lahat kay Seo Yeon dahil nahulog ang loob niya rito. Pero huli na ang lahat para sa kanila. Hindi nagtagal, tumawag ang mga pulis kay Seo Yeon para magtanong. Natagpuan nila ang bangkay at maleta ni Yim Tae-sung. Sa loob ng maleta ay may mga gamit ng sanggol para sa batang pumanaw. Sa huli, inaresto si Yoon Ji-woo at hinarap ang hustisya. Ang tanging magagawa ni Seo Yeon ay humanap ng magaling na abogado. Sa kabilang banda, nagpasya si In-ji na iwan si Jongwon. Pinili rin ni Jongwon na gibain ang bahay ng kanyang mga bangungot. Bago maghiwalay, nangako silang magbabalikan kung magkita pa ng dalawang beses. Pagkatapos noon, nagsimula sila ng bagong buhay. Ngunit ang tunay na magkaibigan ay laging magkikita muli. Hindi maitago ni Jeong-won ang kanyang kasiyahan at si In-ji ay nakaramdam ng lihim na kaligayahan. Sa susunod na pagkikita, yayakapin sila ng mahigpit at hindi bibitaw.